Puta. Super Science. Harlem Dance. Harlem Dance.
Ha?
Harlem Dance.
Harlem Dance? Huwag, busy yan.
Hello? Ah. Oh, pupunta kami dyan.
Nasaan tayo? Sa Ibarigaw ka.
Hindi ko alam yun.
Dito kami sa bahay ko nga.
Pupunta tayo.
Saan?
Saan daw?
Punta na daw tayo.
Saan?
Hinihintay lang namin si Ken.
Sabi, hinihintay natin si Pen. Hinihintay daw si Pen, no?
Oo nga. <laughs> Oo, oh, sige, hintayin lang namin. Hintayin lang namin. Dito kami sa may...
Ano, okay na daw yon? Ha? Ha?
Ah, sige.
Ah, paano ate doon?
Ah, uwi ka na?
Kanya-kanya.
Akala ko uwi ka na eh. Sige. Ah, sige, sige. Ako, ako, ako.
Oh, kanya-kanya, di ba?
Ah, ah, ikaw daw, ikaw daw, ikaw daw.
<laughs> Adi ka puta. Pak, pak, pak ng manok. Manok. Pak, pak, pak.
Mata. Super Saiyan. <laughs> Super Saiyan.
May pakit pa dun, oh.
Dito, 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 dito.
Mukhang buntis.
Ikaw naman.
<laughs> Oo naman. Ikunan niyo ako.
Ikaw naman, be. Ikaw naman.
Harlem.
<laughs>
Harlem Dance.
Ano feeling mo niyan?
Wala, feeling wala lang. Saka na ba't yan na kumukuha?
Di ba west side ka? Ganun ka dapat.
Oo, ganyan, last time.
West side.
West side. Natawa sa akin. Natawa sa akin.
Tagal mo, Pen.
Bakit hindi ko ba tayo?
Flow. Flow.
Pumunta raw siya eh.
Pare, ano oras na?
Ba't patagilin? Ang liit kasi.
Anong oras na talaga?
Ako nang bibidyo. Pag ako nag-video, tanga na, pang ano talaga to.
Kaya umutikot ang punta. Kinuhanan nga kami yan. Eh, ito na naman siya.
No, hindi, iba yan. Kunti yung kanina eh.
Maganda siya.
Tangina mga po. Super Saiyan.
Why? Ganda rin ng babae niya. Ba't ba ang ganda ng babae? Sinong pangalan doon?
Sobra.
Si ano, sa laban eh. Tayo lahat. Perdi.
Naku, baka magkasamaan tayo ng loob niya.
Wala sa P L. Ay, nandun na.